Hello everyone! Welcome po to our Buhay Buntis channel.
Usapang panganganak. 6 na dahilan kung bakit worth it ang sakit ng normal delivery. Bakit pa gusto ng marami ang normal delivery? Puro ungol, iyak, sigaw at minsan meron pang mga bad words. Yan ang kadalasang naririnig at nakikita natin sa mga nanganganak via normal delivery sa mga palabas sa TV at iba pa. Kapag buntis ka at pinanood mo ang scene kung saan may nanganganak sa mga pelikula o sa mga palabas sa TV o online, talaga namang kakabahan ka dahil halatang hirap na hirap at sobrang sakit ang nararamdaman ng mga nanay. Malamang, marami ka na ring narinig na horror stories tungkol sa panganganak via normal delivery. Ang tanong, bakit marami pa rin ang may gusto ng normal delivery kaysa sa cesarean section delivery? Worth it ba ang sakit na kasama ng normal vaginal delivery? Ang vaginal delivery ang pinakakaraniwang paraan ng panganganak. Sa ganitong paraan ng panganganak, magkakaroon ka ng uterine contractions o magkocontract ang matris mo upang pumuka ang sipit-sipitan o cervix at maitulak ang sanggol pababa at palabas ng birth canal. Marami itong mga benepisyo para kay mommy at baby, kaya naman mas gusto ng karamihan ang normal delivery. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga benepisyong ito. Una, ito ang natural na paraan ng panganganak at pinakaligtas, lalo na ang spontaneous vaginal delivery o yung delivery na hindi induced ng labor at kusang nagsimula sa pagitan ng 37th hanggang 42nd week ng pagbubuntis. Pangalawa, mas mabilis ang recovery ng mga nanay na nanganak via vaginal delivery kaysa sa mga na-CS. Dahil walang surgical procedure o pag-oopera na ginawa, karaniwang mas konti ang risks na magkaroon ng komplikasyon at mas mabilis ding nakaka-recover ang mga nanay na nag-normal delivery kumpara sa mga na-cesarean section delivery. Kung walang naging komplikasyon sa kanilang panganganak at walang naging problema sa postpartum care nila, kadalasang nagkakaroon na ng full recovery ang mga nanay na nag-normal delivery sa loob lang ng 1 hanggang 3 linggo. Pangatlo, mas maiksi rin ang hospital stay ng mga nag-normal delivery kumpara sa mga nag-cesarean section delivery. Ang ilan sa mga nanganak sa pamamagitan ng vaginal delivery ay napapauwi na ng kanilang mga doktor 24 hours after ng kanilang panganganak. Pang-apat, kadalasang mas maagang nagsisimula ang lactation ng mga nag-normal delivery kaysa sa mga na-CS. Dahil dito, mas malaki ang chance na ma-breastfeed si baby.
Tumataas ang chance na magtagumpay sa breastfeeding si mommy kung magkakaroon ng agarang skin-to-skin contact sina baby at mommy sa unang oras pagkatapos manganak. At kapag na-breastfeed si baby, alam naman natin na mas magiging healthy at matalino siya. Umaapaw ang gatas ng ina sa mga kinakailangang sustansya para sa paglaki ng sanggol at nagbibigay ito ng proteksyon sa iba't ibang sakit. Bukod pa rito, napatunayan sa isang pag-aaral na ibinalita sa Yale School of Medicine na ang pagbe-breastfeed ay nakakapagpataas ng brain growth ni baby ng 20 to 30%. Panglima, ayon sa isang pag-aaral ng mga UK scientists na inilabas sa journal na Nature at nai-report sa isang BBC article na vaginal birth and cesarean differences in baby's bacteria, mas mataas ang risk na magkaroon ng type 1 diabetes, allergies, asthma, at iba pang respiratory problems ang mga batang ipinanganak via CS delivery kumpara sa mga batang ipinanganak via vaginal delivery. Dahil hindi dumaan sa birth canal ang mga CS-delivered babies noong ipinanganak sila, may ilang mga normal na gut bacteria na hindi sila nakuha. Ayon sa pag-aaral ng Weill Cornell Medicine, ang mga unique gut bacteria na ito ay kailangan para sa maayos na pagdevelop ng ating immune system. Pang-anim, mas mura ang babayaran sa ospital para sa normal delivery kumpara sa cesarean section delivery. Ayon sa isang edamama.ph article, nasa 15,000 hanggang 20,000 pesos ang karaniwang halaga ng normal delivery sa isang public hospital, habang nasa 40,000 hanggang 180,000 pesos naman para sa mga private hospitals. Mas mura itong di hamak kumpara sa cesarean section delivery na nagkakahalaga ng 25,000 hanggang 30,000 pesos sa public hospitals at 60,000 hanggang 300,000 pesos naman sa mga private hospitals. Mayroon ding mga lying-in clinics kung saan pwedeng manganak via normal delivery sa halagang 4,000 hanggang 25,000 pesos, depende kung public o private ito. Ang mga presyong binanggit ko ay standard na binabayaran sa mga ospital at clinics, pero pwede pa pong mabawasan yan kung mayroon kayong PhilHealth o health card o kung mabibigyan kayo ng financial assistance ng PCSO o Philippine Charity Sweepstakes Office at ng DSWD o Department of Social Welfare and Development. In summary, gusto ng marami ang manganak via normal delivery at worth it ang sakit na kasama nito dahil ang normal o vaginal delivery ay natural, mas safe, mas konti ang risks, mas marami ang health benefits kay baby dahil sa gut bacteria at breastfeeding, mas magiging mabilis ang hospital stay at recovery ni mommy, at mas mura ang hospital expenses kaysa sa kapag nanganak via cesarean section delivery.
Kung meron po kayong mga tanong na gusto nyong sagutin ko, i-comment nyo lang po sa video na to. Next time po ulit. Thank you for watching!